Nitong mga nakaraang mga linggo ay labis na kaligayahan ang nararamdaman ng dating Eat Bulaga host na si Ruby Rodriguez dahil sa bagong achievement ng anak na si AJ Rodriguez Aquino na nakatanggap ng dalawang certificates. So my son AJ got two certificates today. One for college and career signing day, and is a certificate of participation for Gear Up LA. Yup, he is moving up. So proud, pagbabahagi ni Ruby sa Instagram. Si AJ ay diagnosed with learning disabilities. Dahil summer vacation ay mahihiwalay siya sa kanyang anak, kaya tuwang-tuwa ang dating Eat Bulaga host nang muli niyang makabanding ang kapwa Dabarkads na si Tito Sotto at asawa nitong si Helen Gamboa. Ito ay nangyari nang magbakasyon ang mag-asawa sa US. Anya sa Instagram, "I was feeling down cause AJ left for summer vacation #Sipangs is real, but a sudden burst of joy and happiness, cause I met up with my Dabarkads whom I miss so much at Helen's Tito at Helen Gamboa Sotto and the whole fam, then it hit me, at Pauleen Luna Sotto, where are you, where is my BFF, soon, very soon. At ang puwet niyo Mayor, kailan tayo hehehe?" Magugunitang naging kontrobersyal ang pagkawala ni Ruby sa Eat Bulaga matapos ang mahigit 3 dekadang pagiging bahagi ng longest running noontime show, at noong May 2021, ibinahagi ni Ruby sa Instagram na nagtatrabaho na siya bilang office staff sa Philippine Consulate General sa Los Angeles, California.